Hi guys! Isi-share ko lang to sa inyo ang nabili kong palayok bago siya gamitin. So, yan, iso-soak muna natin siya ng overnight para mag-absorb yung tubig. Yan yung palihi, kumbaga. Yan, pagkatapos mag-overnight, ida-dry na natin siya. So, ida-dry mo talaga yan, guys. Hindi mo siya pwedeng hindi mo ida-dry bago mo isalang sa apoy. Yan. Pagkatapos niyan, guys, isalang na natin siya sa may apoy at lagyan natin siya ng oil. Yan, lagyan natin ng oil para yan yung pandagdag na titibay talaga ang palayok nyo. Yan, ibabarnish lang natin siya inside and out. So, yan. So, in a medium flame lang, guys, para hindi siya mabasag. Kasi pag high flame, mabasag yung palayok. So, yan. Gaganyan lang siya. Pagkatapos nyong i-varnish ng oil, guys, patuyuin pa rin yan sa may apoy. Kasi i-absorb yung oil sa palayok, sa clay pot. So, gaganyan mo lang yan hanggat matuyo siya. Yan. At yan, tuyo na siya, guys. So, pwede na siyang gamitin para hindi siya madaling mabasag. Ganyan ang tawag sa amin, palihi. And that's it. Thank you for watching. See you to the next video na may lulutuin na ako dyan. Bye!